Nagbabala ang DepEd sa mga guro na ipinagbabawal ang pagbebenta at pagre-require sa mga mag-aaral na bumili ng booklets para sa Catch-up Friday. Samantala, umalma ang ilang magulang sa umano'y kakulangan ng mga reading material. Ang detalye sa report ni Paul Hernandez.
Ito ang opisyal na pahayag ng Department of Education o DepEd tungkol sa mga reklamong natatanggap nila tungkol sa mga school personnel na umano'y nagtitinda at nagre-require sa mga estudyanteng bumili ng mga booklet para sa Catch-up Fridays. Ayon sa mga netizen, may kakulangan daw kasi sa reading materials ang ilang eskwelahan at sa sariling bulsa pa raw ng mga guro kinukuha ang pambili ng mga reading materials. Ang paliwanag ng DepEd, hindi kailangang gumastos. Gamitin daw ang mga librong available sa silid-aralan, gayon din ang aklat na mayroon sa bahay ng isang mag-aaral.
As a matter of fact, meron po tayong modules, napakarami pang modules na pwedeng magamit at kahit yung ating old textbooks pa pwede rin magamit sa ating reading activities.
Wala pa naman daw reported case sa Batangas City ayon sa kagawaran. Mahigpit daw sila sa paalala sa mga guro na huwag maningil at magbenta sa mga magulang at estudyante.
Dapat tayo magbase dun sa ating DepEd Order number 19/2008, yung no collection policy. Talaga naman dito sa atin, sa public schools, bawal talaga yung mangolekta ng kahit katiting na amount mula sa ating mga estudyante.
Tiniyak na hindi mawawala ng babasahin ng mga mag-aaral. Sa library hub na ito sa Batangas City, iniingatan ang mga reading materials. Pwedeng dito humiram ang mga eskwelahan ng aklat na magagamit sa Catch-up Fridays.
Welcome na welcome po silang manghiram po dito ng books. Wala pong rason upang ang ating mga ay mangolekta po ng bayarin sa ating po mga eskwela sapagkat napakadami po nating materials na pwedeng pwede pong mahiram dito po.
Isa sa ilalim daw sa investigasyon ng mga teaching at non-teaching personnel sakaling masangkot sa gawain. Ipinatutupad ang Catch-up Fridays para makahabol sa reading and comprehension skills sa mga estudyante na apektado ng pandemya. Kasama si Buhay Adante Jr., Paul Hernandez. Balitang Southern Tagalog.